Finding Series N I, Manong Tools P H.
Okay, so good morning mga kamanong. So andito tayo ngayon sa
At Balagtas, Bulacan.
So yun na mga kamanong, nag-start na ang finding serye Manong Tools P H.
So, ito yung pinakaunang uh, finding serye.
So meron na ang tatlong natago si Manong Tools P H sa finding serye natin.
Simula ang araw na to, finding serye, mayroon tayong uh, uh, T-wrench, ayan, isang set.
Dalawang piraso sa Bulacan at isang piraso sa Valenzuela. Ito ang pinakaunang tinago ni Manong Tools sa Bulacan ay nakuha ng Sir Capiral. So ito, pakita nga natin yung comment ni Sir Capiral na nakuha niya na yung item.
Kagandahan ito, uh, along the way, dito sa Balagtas, sa lahat ng ating mga followers, okay? Uh, iiwan namin to, hanapin nyo lang to.
Yan, so napakabilis si Sir.
Okay, ang location nito is Balagtas, alright?
Malapit ang daw si Sir. So ito naman yung pangatlo sa finding serye na sa Valenzuela naman nilagay. So ito, nakuha ni Sir Eric De La Peña. Ayan nga, may picture pa siya dyan sa mismong nilagyan namin ng uh, T-wrench. So syempre, ito yung pangalawa natin. Hindi pa yung nakuha.
Morning ulit mga kamanong. So ito yung pangalawang finding serye ng Manong Tools P H.
So kung malapit kayo sa area, uh, much better kung makuha niyo na.
Ayan. So kung makikita mo, meron tayo dito palayan.
Kasi bukod sa T-wrench, kapag pinost niyo yung uh, picture at meron kayong uh, mention kay Manong Tools P H, may bibigyan pa kayo ng one hundred Gcash.
Ah, meron tayo dito building. Okay, mga yan. So dito natin ilalagay yung ating pangalawang finding serye for today.
So ayan, panoorin natin kung nasan to.
So meron ulit tayo isang set ng T-wrench. Siyempre, yung ating mga sticker. Ayan. Okay. So ipapasok ko yung sticker. Sisilyo ulit natin. Ayan. Okay na mga kamanong. So, lalagay natin dito para wala nakakita. Okay. Ah, uh, yun ang kagandahan. Finding serye, sikat. Ayan. Dito. Ayan. Ayan na mga kamanong ha. Ayan. Nandito sa likod niyan. Papansin mo. Ayan. Ito yung landmark. Okay. Mega Titan. Ayan. Dito. Mega Titan. Along the way, Bulacan lang din to ha.